Okay, hello, what's up mga kaibigan? Isang magandang araw sa ating lahat. So for today's video guys, pag-uusapan natin yung tungkol sa blowby, okay? So pag-usapan natin kung alin yung normal, normal na blowby at saka yung alin yung hindi normal o yung tinatawag nating excessive blowby. Okay, and of course, sasabay na rin natin itong ating paglinis ng ating uh, uh, P C V valve. Pero bago ang lahat, please don't forget to like, comment, and subscribe sa ating channel para mas maging updated ka pa sa mga videos na i-upload ko pa. Let's go! Okay, so bago ang lahat, ano nga ba yung tinatawag nating blowby? Okay, so yung blowby guys is yung pag-escape ng pressure, ano? O yung pag-escape ng air-to-fuel mixture na during combustion na umi-escape doon sa piston ring natin. Kasi nga yung piston ring is hindi naman totally sirado yon, kagaya niyan. Yung, yan, yung piston ring na yan. Kung makikita nyo, meron siyang gap. Ayan, so kung makikita nyo. So, dyan no, nag-escape yung pressure. So, yung pumupunta doon sa ating uh, uh, crankcase. So, yun yung tinatawag nating blowby. At sa yun yung tinatawag nating normal, normal na blowby. So, tama po, lahat po ng engine, lahat po ng may piston na engine is may blowby. So, mer-, meron naman tayong tinatawag na hindi na normal na blowby. Ay, yung, yung term natin is yung excessive na blowby. So, yun na nga, minsan, uh, mali-mali yung mga uh, term na ginagamit natin, ano? Kasi minsan sinasabi ng iba, ay, hindi na maganda yung, yung makina mo kasi blowby na yan. So, kailangan na yung i-overhaul. So, mali po yung term na blowby na yan. Kasi nga, lahat po ng, lahat po ng makina, lahat po ng may, may piston na engine is may blowby. Yung term na dapat na ginagamit natin doon is yung excessive, yung sobrang-sobrang blowby. Diba? So, yun yun dapat, okay? So, kung yun yun yung blowby, so, kailan natin masasabi na normal, normal na blowby at kailan natin masasabi na excessive na, na, na yung blowby na tinatawag natin? Okay. So, nagiging excessive na yung blowby is pag uh, nangyari is pag, uh, yun nga, may lumalabas na na oil doon sa dipstick natin and may kasamang puting usok. Kaya natin guys masasabi na ano, hindi na maganda yung kondisyon ng ating makina. Okay. So, pag nag-perform po tayo ng tinatawag natin compression test, doon lang po natin malalaman guys. Okay, maliban doon sa pag nakita natin na may, na may tumatalsik na na oil sa dipstick and uh, may lumalabas na usok. Eh, pero yung pinaka number one na talaga ma-confirm natin is yung pag nag-perform tayo ng compression test sa every combustion chamber ng makina natin. So doon natin malalaman na yung kondisyon na ng, ng ating mga makina. So doon natin malalaman yun guys. Okay, so I just want, I want to show you this video guys. Isang example doon mismo nga sa aking sasakyan. Kasi nga nangyari is uh, na-notice ko na medyo marami-rami na yung lumalabas na oil doon sa dipstick ng, ng sasakyan ko. So ayan, gusto kong pakita sa inyo and uh, gusto kong ipakita sa inyo kung ano yung yung or masasabi nating normal na blowby at saka yung excessive na blowby. So ito pa yung video guys. Ayan, so ito guys, oh, uh, kaya napag-isipan kong linisin tong ating uh, P V C valve kasi nga ito, kung titignan natin. Ayan ah. Dali. Lagyan natin ng, ng paper. Yan. Yan ah. Okay. Yan guys, so masasabi ba nyo na excessive blowby yan or normal lang yan? So, kaya ito tuloy, uh, napag-isipan kong linisin tong aking uh, P V C valve. Kasi nga baka barado na. So, kasi yan yung lumalabas na oil doon sa aking dipstick, ano. So, ayan. So, tignan natin mamaya pag nalinis natin kung may pagbabago ba. Ayan, okay guys. So, yung location ng ating uh, P C V valve guys is andito lang po yan sa ilalim ng ating uh, intake manifold, ano. So, kung makikita nyo, meron tayong uh, hose dito. Uh, kailangan, kailangan pag nagtanggal ka nito is of course doon sa ilalim. I don't know kung makikita nyo, but okay, ayan. Ito, ito, ito guys. Ito yung hose na to. Ito yun, oh. Yan, ito po yung hose na yan. Yan po ay papunta sa uh, P C V valve. Okay? Na ang location po niyan is andoon mismo sa ilalim ng uh, sa ilalim ng uh, intake manifold, ano. So dito um, ang hirap, ano, mahirap siyang ma-access. So siguro kailangan talaga natin doon sa ilalim, doon tayo mag-access uh, ng ating P C V valve. So tara, punta tayo doon sa ilalim. Ayan, okay guys, so andito na tayo sa ilalim. Well, ang ating hirap, ano, ang ating P C V valve is, ayan. Yan guys. Yan yung location ng ating P C V valve. So bali, uh, andito lang siya sa ilalim mismo ng ating intake manifold. Ayan, kung makikita nyo, yung daming leak na, ang daming leak na oil, ano. And yan yung ating P C V valve. So, uh, uh, dali, ang hirap, ang hirap ng video, no. Ito yun, no.
Ito siya guys, yan. So kailangan ko siyang tanggalin and try ko siyang lilinisin. Okay? Guys, of course hindi na ako siguro makapag-video pag tinanggal ko yan. Ang hirap kasi na napakaliit ng space. Okay, so papakita ko mamaya pag natanggal ko na. Okay, yan. Ito guys, at uh, nahugot ko na yung P C V valve. Yan o. Actually, uh, malalaman mo kasi yung P C V valve kapag ka, uh, ginanon mo, uh, dapat may, may maramdaman kang umaalog sa loob eh. Ito meron pa naman, kaso parang barado na siya. And yung pinoproblema ko lang dito is, I don't know ah, sa pagkakaalam ko kasi hindi ganito yung P C V valve nung Honda Civic Dimension. And ito parang ano lang eh, parang pina-plug in lang. Sa pagkakaalam ko kasi yung Honda Civic Dimension is tinithread yon and saka metal yung, uh, P C V valve. Ito, uh, pina-plug in lang. So try ko lang lilinisin to kasi kapag inihipan ko hindi siya, hindi ganon karami yung lumalabas na hangin. So probably, uh, marami ng ano, marami ng bara. Marami ng bara and marami ng dumi doon sa loob. Kaya so hindi na masyado makahinga itong sasakyan natin, ano. Ayan, so of course try kong lilinisin to. And uh, ayan oh, may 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 gumagalaw pa naman doon sa loob. So lilinisin ko siya ng ano guys, uh, diesel. Okay? Okay, yan guys. So uh, para malinis ko itong ating uh, P C V valve, uh, maganda sana pag mayroon akong W D forty, ano, mas mabilis. Kaso lang wala nga. So ito, try kong linisin siya ng ano, uh, diesel. Yan. So diesel po yan. And of course, uh, si-shake, shake na natin hanggang sa pumasok nga dan yung ano sa loob. Yan. Uh, talagang ramdam na na yung alog. Kanina hindi siya ganun ka ka free, no, yung alog niya. And uh, hinihipan ko guys, uh, malaki na yung ano, malaki na yung lumalabas na hangin. So confirmed na talagang ano siya, no, uh, barado. Hindi naman siya barado. Kaso medyo restrictive na yung kanyang flow ng hangin, no. So of course, uh, ibabalik na lang natin to guys, uh, kasi okay na siya. So babalik natin to sa kung saan siya nakalagay. Okay, yan guys. So uh, ibabalik na nga natin siya. So kung saan siya na, kung saan natin siya tinanggal, of course doon natin siya ibabalik. So ito, medyo nakahanap ako ng medyo maganda-gandang spot, ano, na nakahawak sa sa camera. And uh, dito siya guys. Ayan. So buti at ito nga is plug in na lang, ano, hindi na siya yung thread na talagang iti-thread mo pa. Ito just plug in. Ayan. Ayan.
Ayan guys. Okay. So, yan na siya. And of course, babalik natin tong uh, hose niya. Ayan. Ayan. Dito plastic ka. Uh, gan-, mabilis lang siya i ano, mabilis lang siya i- i-plug in guys. So ayan. So naibalik na natin. Okay. So try na natin paandarin to kung ano yung nagiging result when it compares doon sa kanina, kasi nga medyo marami-rami yung lumalabas na oil doon sa dipstick ano. So try natin. Kaya yan guys, so uh, naibalik na nga natin tong uh, ating P C V valve. So dinouble check ko lang dito yung yung hose dito sa uh, ibabaw niya, kasi nga kanina tinanggal ko to, nilinis ko rin dun yung, yung hose ano. Okay, so moment of truth guys. Uh, guys, so uh, try natin, test natin kung ganun pa ba karami yung lumalabas na na oil doon sa dipstick, or masasabi ba nating blowby na yon, or uh, dahil lang nga doon sa medyo barado na yung ating uh, tawag nito, P C V valve. Okay. So there we go. So meron ako ulit ditong uh, bond paper. Ayan. Just to test. So uh, tanggalin natin tong dipstick. Ayan. And of course, itatapat natin tong bond paper dito. Gaya kanina. So, as what as I have observed guys, kanina, uh, halos, halos ma, halos lumipad tong bond paper eh, oh. Pero ngayon, ayan oh. Ayan. So, hindi na siya, hindi na siya halos gumagalaw. And, ayan guys, makikita nyo. Ayan. Ayan oh. So, halo, halos wala nang, ano no, wala nang lumalabas na oil. Halos wala nang, ayan, medyo may pakonti-konti, ano, ilang dots. Pero normal na po yan. Okay? Normal na po yan. When it compares dun kanina na pag nilagay ko dito yung bond paper, halos lumipad yung bond paper. And uh, halos mapuno po siya nung uh, tinatawag natin dito, nung oil. Okay? Na lumalabas. Ayan, oh. So ngayon, ayan, pa, pa konti-konti, meron. So normal po yan. Normal po. Ayan, okay guys. So, uh, eto, uh, i-compare ko lang yung uh, lumalabas na oil kanina Uh, nung hindi pa natin nalinis yung ating uh, P C V valve, ano. So ito yung kanina. Ayan, kung makikita nyo guys, ayan oh. Yan yung, yan yung lumalabas na oil sa ating dipstick. Ayan. So pag tinignan mo na ganyan, yung iba sasabihin blowby na yan eh. Di ba? Pag ganyan karami na lumalabas yung, yung oil doon sa dipstick, tsaka medyo malakas, medyo malakas yung hangin na lumalabas doon, sasabihin nila talaga blowby na yan eh. Pero nung nilinis natin guys, yung ating uh, uh, P C V valve is ito na yung kalabasan niya. Ayan. So merong pailan-ilan, merong dalawa, dalawang dot na lumabas na oil. Normal po talaga yan. Kasi nga, hindi naman, kasi nga halos, uh, hindi halos, lahat po talaga ng makina is meron na naman talaga, meron naman talagang blowby. So, yun nga lang is yung, yung, yung term natin is na blowby is, hindi, is mali po yun. Yung, yung term dapat doon is yung excessive blowby. So, dito, kung makita mo parang, parang excessive, ano, kasi nga ang daming oil, pero yung pala is uh, medyo barado lang. Actually, hindi pa siya ganun kabarado yung ating P C V valve, ano? Medyo may konting uh, dumi lang dun sa loob ng P C V valve. And nung nilinis natin, ayan na yung kalalabasan guys. Ayan, di ba? So, kung makikita nyo, uh, wag, wag kayong mag-isip ng medyo <laughs> malalim kaagad, ano, kapag ka nakita nyo, aba, maraming lumalabas na oil sa dipstick ko, ah. Ayan. So, yun yun guys. So, yun pala is uh, kailangan lang linisin o kailangan lang palitan yung ating P C V valve, ano? And meron pang iba sinasabi kapag may lumalabas na oil dito. Ayan, oh. Dito sa, ayan, buksan natin to. Sa, sa, sa tawag nito, yung pinalalagyan ng oil natin, di ba? Minsan, sinasabi ng ibang mga mekaniko is kapag ka may tumatalsik na oil dito is uh, blow by na. Which is the wrong term na yung blowby. And mali pa yung diagnostics, ano? Kasi nga, dito guys, normal na may minsan na may tumalsik na oil kasi nga andyan yung may mga moving parts po dyan sa loob. Andyan po yung uh, moving parts dyan sa loob. So, hindi maiiwasan na talagang may lumalabas na oil, may lalabas na oil dyan. Okay? So, I hope na uh, may natutunan kayo sa ating munting vlog na to. Okay guys? Okay, yan guys. So, uh, maraming salamat sa panonood and I hope na may natutunan kayo sa ating munting video na hinatid sa inyo ngayong araw. So, maraming salamat guys. So again, please don't forget to like, comment, and subscribe sa ating video para mas maging updated pa kayo sa mga bagong videos na i-upload ko pa. Thank you.